Senado, eh, patuloy pa rin na magkakasagutan. So ako, I'm willing to mediate. I can talk to the leadership of the House and I can also talk to the leadership here in the Senate para matapos na at magkaroon ng dialogue kung paano natin ma-improve ang relationship between the Senate and the House of Representatives.
Ano, sir, kalimutan na lang lahat ng Kalimutan na lang.
Ha? Well, lahat naman yan madadaan sa usapin. Okay? We are all called honorable gentlemen here. And wala naman siguro aabot sa sigawan o murahan, hindi naman ganun siguro.
Sir, pero yung House parang they keep on firing the shots kasi si Congressman Geraldine Roman ngayon parang tinawag niya kayo ng mga self-righteous, kala mo daw kayo kung sino at hindi raw lalapit na ulit sa kanila pag election. So how could you <laughs> solve that?
Siguro, tigilan na siguro yung pagsasabi ng masyadong atake sa amin. No? Masyado na itong personal yung ginagawang atake sa mga senador. That is not also acceptable to us as members of the Senate.
Should the President